Ito yung dami po nag-request. Oh, kung ano daw po nakikita ko kay Madam Imee Marcos. Palapit tayo ng palapit. Sa mga Marcos naman ang binabasa dati Duterte, ngayon naman palapit tayo. Ito po. Maria Jose. Pakita mo po sa akin ang nakikita nyo sa aking babasahan si Maria Imelda Josefa Romualdez Marcos alias Imee Marcos. Since wala po siya, ako ang bubunot. Kung naririnig man po ito ni Madam Imee Marcos, kinakailangan po niya ang matinding temperance or yung sinasabi natin na pagpipigil or pag-aayos ng kanyang emosyon. Kasi dito makikita po natin ang isang anghel na tila baga naiipit sa isang sitwasyon kung saan may dalawang panig na parehong malapit sa kanyang puso. Hindi ko siya sinasabi na dahil siya ay Marcos, ang dala siya ng pamilya ng Marcos dahil alam naman natin na siya ay kapatid ng ating Pangulo. Pero masasabi rin dito na siya ay isang kaibigan. At ito ay nagsisignify ng kaibigang malapit sa puso. So dito, kinakailangan nyo talaga ng masidhing pag-iisip, masidhing pagninilay-nilay. Bigay niya ang lahat kung kanino talaga siya papanig. Actually, dito sa sitwasyong ito, sa kanya ako naaawa. Bakit? Kung makikita nyo po, dalawang kupita, dalawang malapit sa puso niya, dalawang sitwasyon ang hindi niya maintindihan kung sino talaga ang kakapitan at lalapitan at kakampihan. Actually, nandun siya sa gitna, parehong malapit sa puso niya. At yun ay pinagninilay-nilayan niya ang lahat ng bagay. Ayan. Pero may nakita kayo sa paligid niya na namumukadkad. Anong ibig sabihin po nito? Mayroon siyang pag-iisip na independente.
Sumasakit ang ulo niya. Actually, umiiyak siya kasi hindi niya alam kung saan ang tama at mali ang gagawain niya. Nakikita niya na may pagkakamali ang isang kadugo niya. Ito, tanyagang kong sinasabi sa inyo, ngayon ay nakakasakit sa kanyang puso at damdamin kasi malapit sa kanya yung taong nakitaan niya na may talagang kakulangan or pagkakamali. Pero wala siyang pwedeng sabihin. Wala siyang kapangyarihan kasi matigas ang ulo ng tao. Kaya nga, ayan oh, nagpapayo naman siya eh. Kaya lang, oh, ang daming balakid bago makarating yung payo niya doon sa concern na taong gusto niyang pagsabihan. My gosh. Natatakot ka, Madam Imee Marcos, sa mga nangyayaring sitwasyon. Kung saan nakita mo na marunong kang tumanaw, actually marunong ka pong tumanaw ng utang na loob. Para po sa mga tao, hindi ko po kayo, wala po akong kinakampihan. Sabi ko nga sa inyo, nagsasabi lang ng tarot, ang ng totoong tarot. Bakit ko sinasabi siyang marunong siyang tumanaw ng utang na loob? Alam niya kung ano ang ginawa ng ating dating presidente. Wala pa akong kinakampihan, sinasabi ko lang, sinasabi ng tarot. Actually, hindi gusto ni Ma'am Imee Marcos na madawit sa ganitong sitwasyon. Pero kung naririnig niyo, ma'am, ito, Madam Imee Marcos, kahit ayaw niyo pong madawit sa mata po ng mga tao, ayan po. Ayan po yung isang tao na nagbigay lang ng problema. Kumbaga nagkaroon ng problema dahil dito sa kung ano man ito. Mga hangarin ito eh, oh. Hangarin, pera, katanyagan, yan. Kung ano man po ito, ito po ang sisira sa pangalan ng inyong lahi. Kaya kung ito po inyong makakausap, mapapayuhan, mas siguro makakaganda po iyon. Pero sinasabi po dito, pinipilit niyong ipakita sa taong bayan, ayan po, may hawak kayo, mga kilalang tao ang inyong kausap. Pinipilit niyong ipaunawa sa buong mundo sa buong mundo, pati na po sa Pilipinas, sa lahat ng mamamayan. Pinipilit ninyo na ipaunawa na kayo ay wala Walang kinakampihan. Iniimbestigahan nyo. Ang problema po, madam, kung makikita nyo po dito, mayroong opponent, mayroong kontra. Kasi nga po, yung isip ng taong bayan ay hindi mababago hanggat hindi na itutuwid ng isang kapamilya ninyo ang isang desisyon na dapat ay makialam siya. In fairness naman po sa inyo, nahihiya talaga kayo. Pero in fairness, hindi makarating ang inyong salita sa concern na tao na malapit sa inyong pamilya. Kasi ang dami pong dadaanan. Ang dami pong taga ano, ano ba yun yung, ano ba to? Ayaw ko magsalita pero sasabihin ko na po. Ang ibig sabihin po nito, mismo kayo. Mismo po kayo, pag kakausapin niyo yung concern o yung kamag-anak ninyo, dadaan pa sa marami pang tao. Tatlo, apat na tao pa ang maaaring daanan. So, nahihirapan talaga kayo. Wow. Sa ngayon po, ang iniisip nyo talaga ay kung paano maibabangon ang inyong pangalan na nadawit sa palasyo. Minsan gusto nyo nang lumayo eh sa sitwasyon. Nagbabalak na kayo na lalayo na lang muna kayo, palalamigin ang sitwasyon. Pero hindi yun, nagbago ang sitwasyon kasi ang gusto nyo ilaban. Ilaban na ipakita sa taong bayan na talagang kayo ay hindi sumasang-ayon sa mga naging desisyon ng palasyo o ng kung sino mang tao na nasa likod ng lahat ng mga kaguluhan sa isipan nating lahat. So naaawa po ako sa inyo kasi gusto nyong ibalik. Naninindigan kayo na maibalik ang ating presidente, dating presidente. Pero hindi kayanin ng powers nyo. Hindi po kaya ng powers nyo. Kasi mismo yung taong kakausapin ninyo ay nakatalikod. Nakatalikod sila. At tatlo po silang nakatalikod. Di ko alam kung sino po yun. Tatlo po silang nakatalikod. Ibig sabihin, ayaw makinig. Ayaw makinig.
So blindfolded ka ngayon, madam, kasi masakit man pero bihira. Kaya ganito po ito, dagat. Napakadaming nakikinig, pero napakarami rin ng gustong makialam na hindi naniniwala sa tunay mong propaganda na linawin ang lahat. So, madam, let's face it. Kasi po, ang taong bayan ay may hinanakit at tampo sa mismo niyong kadugo. Na tama po kayo. Pag hindi ito naagapan, ay pagbagsak ng pangalan ng Marcos. Apelyido ng Marcos. Ano po ibig sabihin nito? Ako'y natatawa sa ibang mga nag-aano nito. Kapag ho ito'y nakita, ang ibig sabihin po nito, ito po ay mga taong nananalangin. Ito po ay mga taong humihingi ng hustisya. Mga tao na magli-lead or mag-iingay na pwedeng makarating sa pinakamataas na tore ng kapangyarihan o paniniwala ng Maykapal, ng tao sa Maykapal, na maibalik ang nais nila. Madam, alam ko na yun din ang gusto mo mangyari. Yung mga haters, baka sabihin ninyo, ako may kinakampihan. Wala pa akong kinakampihan. Binabasa ko lang po ang tarot. Ito po ay ibig sabihin nito ay nananalangin ng mga tao. At ikaw ito, Madam Emmy Imelda, Madam Imee Marcos, ikaw po ito. Nagpupumilit kang ipagkaloob ang kanilang mga kahilingan, ang kaliwanagan, ito mga tao. Pero wala sa iyo ang back o wala sa iyo ang kapangyarihan. Actually, itinatakwil ka rin ng taong may kapangyarihan para tulungan kang ibigay itong kahilingan ito. Kaya po nakaganyan, ibig sabihin, pagtalikod ng mismong kadugo or pagtatampo ng isang kadugo. Siguro dahil sa ginagawa mong pag-aksyon, kaya kinakatampuhan ka. Kung gusto nyo po, Madam Imee Marcos, na mabuksan ang kaisipan ng mga tao at mawala ang pagdududa. Ang sabi po dito, pilitin ninyong makausap ang ating mahal na presidente. Presidente po ito.
At kayo ang magpursige, magbigay ng sapilitan na konklusyon na makapagpapaliwanag ng kanyang kaisipan na pakialaman ang sitwasyon hindi lang ng ating pagkakakulong ng ating dating presidente na si Tatay Digong Duterte, kung hindi ang kaliwanagan kung ano na talaga ang nangyayari sa palasyo. Ito po ang sinasabi. May mga tao daw pong nawawala sa palasyo na dapat ay magpaliwanag. Hindi ko po alam kung ano at sino sila. Naku, ang daming espekulasyon. Madam, ang dami pong espekulasyon na inyo na lamang palampasin sa tenga ninyo kung sincere naman kayo sa pagtulong upang maibalik at maimbestigahan kung sino talaga ang nasa likod ng pagkakakulong ng ating dating presidente na si Tatay Digong Duterte. Kasi sa ngayon po, yun na lang po ang aking babasahin sa inyo. Maraming salamat po. Again po, ito ay for entertainment use at ito ay para hindi makagulo, pero ito ay parang nagbibigay rin po ng mga konting, yung iba naniniwala, babala, o yung iba naman naniniwala na makakatulong.